Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 16, 2025, Miyerkules, at ngayon po ay ginugunita din natin ang kapistahan ng Mahal na Birheng Maria ng Bundok ng Del Carmen. Ating pong unang pagbasa ay hinango mula sa aklat ng Exodo chapter 3 verses 1 to 6 and verses 9 to 12. Noong mga araw na iyon, si Moises ay nag-aalaga sa kawan ng biyenan niyang si Jethro. Minsan, itinaboy niya ang kawan pabagtas ng disyerto at nakarating siya sa Horeb, sa bundok ng Diyos. Doon ang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya, parang ningas sa gitna ng isang mababang punong kahoy. Kitang-kita ni Moises na nagliliyab ito, ngunit hindi nasusunog. Kaya't nasabi niya sa kanyang sarili, "Katakataka ito. Tingnan ko ngang mabuti kung bakit di nasusunog, gayong nagliliyab." Nang lalapit na si Moises, tinawag siya ng Panginoon buhat sa nagliliyab na punong kahoy. "Moises, Moises." "Ano po iyon?" sagot niya. Sinabi ng Diyos, "Huwag kang lumapit. Hubarin mo ang iyong sandalyas sapagkat banal na dako ang kinatatayuan mo. Ako ang Diyos ng iyong mga magulang, nina Abraham, Isaac at Jacob." Tinakpan ni Moises ang kanyang mukha pagkat natatakot siyang tumingin sa Diyos. Naririnig ko ang daing ng aking bayan at alam ko ang pang-aaping ginagawa sa kanila ng mga Ehipsyo. Kaya papupuntahin kita sa Faraon upang ilabas mo sa Ehipto ang aking bayan. Sumagot si Moises, "Sino po akong haharap sa Faraon at maglalabas ng bayang Israel mula sa Ehipto?" "Huwag kang mag-alala, hindi kita pababayaan. At ito ang magiging katibayan na ako ang nagsugo sa iyo. Sa bundok ding ito, sasambahin ninyo ako kapag nailabas mo na sa Ehipto ang aking bayan," sabi ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa pagpapatuloy po na ating pagninilay para sa unang pagbasa sa aklat ng Exodo. Nakalipas po, no, ang ilang taon, ngayon ay si Moises, no? Kahapon narinig natin ang kanyang pagtakas dahil nga sa natakot siya na ipapapatay siya, no, ng Paraon dahil sa kanya pong nagawang kamalian. At ngayon ay nandito na siya sa bayan o sa lugar ng Hebron at siya ngayon ay Aalaga o nagpapastol na ng mga alagang hayop ng kanyang biyanan. Dito na po yung pagtawag na kay Moises na siyang magiging daan, no, para mailabas ang mga Israelita mula sa pagpapahirap sa bayan ng Ehipto, at siya ngayon ang haharap, no, sa Paraon. Siyempre, sa umpisa talagang nakakatakot ito at hindi alam ni Moises dahil hindi rin po base sa kanila sa pag-aaral, no, ng mga scholars, si Moises ay hindi rin talaga magaling makipag communicate, no, yung magsalita, kaya magkakaroon pa siya ng isa pang kasama na makakatuwang niya para maging tagapagsalita. Bagamat, no, maganda po yung bahaging ito na sinabi na sino siya para makipag-usap para sa Paraon, no? At sinabi naman ng Diyos na huwag siyang mag-alala dahil hindi naman siya pababayaan. So magandang bahagi ito na mapagnilayan natin. Minsan tumatanggi tayo sa tawag ng Panginoon na kung saan man, no, ano man ang misyon na binibigay sa atin, kasi iniisip natin na hindi natin kaya, iniisip natin na hindi tayo magaling. Which is yun naman talaga din yung sa lahat po, no, kung titingnan ninyo, sa lahat ng mga tauhan sa Biblia, hindi naman talaga ang Panginoon tumatawag ng mga ang tingin sa sarili ay magagaling na. Ang tingin sa sarili ay mga mahuhusay, matatalino. Kundi ang pinipili niya ay yung wala, no? Yung wala pang alam, mababa ang loob. Kasi nandoon yung kumbaga yung kapasidad na tumanggap, di ba? Kapag ang isang tao kasi punong-puno na ng kanyang sarili, nahihirapan itong sumunod kasi nahihirapan na siyang mag-absorb ng ibang impormasyon o dagdag kaalaman dahil para sa kanya alam niya at kayang-kaya niya nang gawin ito. Kaya ganun, no? Ganun kumilos po ang Diyos. Kaya kung sakali, no, na tinatawag kayo ng Diyos para sa isang misyon, para sa isang bokasyon, huwag natin isipin tinatawag tayo kasi magaling tayo. Hindi, no? Kundi ang lahat ay nasa kapangyarihan ng Diyos. So muli, no? Hindi tayo tinatawag ng Diyos dahil magaling na tayo, kaya huwag natin isipin na dahil sa sarili nating talento, dahil sa sarili nating lakas, kaya natin nagagawa ang mga bagay na ito. Kahit nga sa akin, no, dito sa aming parokya, sa San Jose, at maging sa iba pang mga naging assignment ko o naging misyon, talagang Ang Diyos ang kumikilos at hindi ko dapat kalimutan yon na hindi ako ginawang parish priest dahil magaling ako, kundi sa pamamagitan ng aking mga kahinaan, mas maipapakita ang kagalingan at lakas ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.